Ang lahat ng ito ay nagsimula matapos ang laban kay Broly. Si Goku ay kasama si Goten sa kanilang ensayo, at hiniling ng batang Saiyan sa kanyang ama na sanayin siya upang maging mas malakas kaysa kay Trunks. 2 oras ang lumipas, at natapos na ang kanilang ensayo. Kaya si Goten ay pagod, at nagpapahinga sa sahig habang sinasabi niya, "Ang lakas mo talaga, Itay, sa buong ensayo hindi kita natamaan. Maaari ka rin maging kasing lakas ko, Goten. May potensyal ka pa nga na higitan ako kung pagsisikapan mo lang ito." Itay, may tanong ako. Marami kang naging guro sa buhay mo, pero sino ang unang guro mo? Ang aking lolo, si Gohan, mula noong ako'y bata pa. Bukod sa pagtulong sa akin, siya rin ang nagturo sa akin ng martial arts. E ano nangyari sa kanya, bakit hindi ko siya nakilala? Mas gusto ko na lang na hindi pag-usapan, Goten. Sige, Itay, bakit hindi mo rin nabanggit ang tungkol sa iyong mga magulang? Hindi ko rin talaga alam ang tungkol sa kanila. Alam ko lang na nawala sila. Sinira ni Frieza ang kanilang planeta. Naiintindihan ko, pero may tanong ako. Hindi mo ba naisip na makilala ang iyong mga magulang? Madali lang naman gawin yun. Gamitin lang natin ang Dragon Ball para mabuhay ulit sila. Hindi ko naisip yon, anak, pero mukhang magandang ideya. Yan ang gagawin ko, iipunin ko ang Dragon Ball at ibabalik ko sila ng buhay. Si Goten, sa pagkarinig niya, ay magiging sobrang saya, dahil excited siya na makilala ang kanyang lolo at lola. Samantala, si Goku gamit ang teleportation ay pupunta kasama si Goten sa bahay ni Bulma para hiramin ang Dragon Radar. Pagdating ni Goten, pupunta siya sa bahay ni Trunks para sabihin kung ano ang gagawin ng kanyang ama. Habang si Goku naman ay hahanapin si Vegeta, dahil bago niya buhayin ang kanyang mga magulang, gusto niya muna malaman ang kaunti pang impormasyon tungkol sa kanila. Makikita ni Goku si Vegeta kasama si Bulma, at itataas niya ang kanyang kamay para batiin silang dalawa. Ano ang ginagawa mo rito, Kakarot? Kumusta, Vegeta? Matagal na tayong hindi nagkita. Kamusta ka na? Ilang araw na ang nakakaraan, nagkita tayo. Nung nag-ensayo tayo kay Whis, nakalimutan mo na ba yon? Basta, sabihin mo na lang kung bakit ka dumating, insekto. Huwag kang magalit, Vegeta. Nakita mo, pumunta ako dito dahil kailangan mo na sabihin sa akin ang lahat ng alam mo tungkol sa aking mga magulang. Ito ang unang pagkakataon na narinig kitang nagtanong tungkol sa iyong mga magulang. Ang plano ko ay buhayin sila, ngunit wala akong alam tungkol sa kanila, hindi ko alam ang kanilang mga pangalan o kahit ano sa kanilang pisikal na anyo. Gusto kong malaman kung maaari mong sabihin sa akin, Vegeta, kung ano sila. Hindi rin ako masyadong may alam tungkol sa kanila, Kakarot. Konti lang ang narinig ko mula kay Raditz, kaya wag na lang, sabihin mo na lang kung ano ang alam mo. Okay, ang pangalan ng iyong ama ay Bardock, at ang pangalan ng iyong ina ay Genie.
Pareho silang lower class Saiyans, at naaalala ko rin na sinabi na kamukha mo ang iyong ama. Naiintindihan ko. Salamat sa lahat, Vegeta. Bulma, pwede mo ba akong pahiramin ng Dragon Radar? Oo naman, Goku. Hintayin mo lang ako ng ilang minuto at hahanapin ko ito. Pumunta si Bulma upang hanapin ang Dragon Radar. Pagbalik niya, ibinigay niya ito kay Goku, na agad na nagsimulang maghanap ng Dragon Ball. Isang oras ang lumipas, at nakuha na ni Goku ang 7 Dragon Ball, kaya inilagay niya ito sa sahig at sumigaw. Lumabas ka Shenlong at tuparin ang aking kahilingan. Agad na lumabas mula sa Dragon Ball si Shenlong, na nagsasabing, tutuparin ko ang tatlong kahilingan. Sabihin mo sa akin ang iyong unang kahilingan. Shenlong, pakiusap. Gusto ko na dalhin mo sa lugar na ito ang mga kaluluwa ng aking mga magulang. Gusto kong buhayin mo ang aking mga magulang. Okay, tutuparin ko iyon. Pero bago ko sila buhayin, gusto kong malaman mo na hindi nila alam ang anumang nangyari mula sa sandaling namatay sila. Salamat sa pagpapaalam, ngunit pakiusap, tuparin mo ang aking kahilingan, at pagkatapos ay pwede ka nang umalis, dahil hindi ko nagagamitin ang susunod na kahilingan. Biglang nagkulay pula ang mga mata ni Shenlong, at nagsimula ang malakas na blizzard sa kapatagan, nabuo ang isang pagsabog ng hangin sa kalangitan, at mula roon ay lumabas ang mga magulang ni Goku. Natupad ko na ang iyong kahilingan, at dahil wala ka ng ibang kahilingan, magkikita tayo muli. Agad na nawala si Shenlong sa harap ni Goku, kaya muling kumalat ang mga Dragon Ball sa planet Earth. Nalilito sa magulang ni Goku, dahil bigla na lang silang lumitaw sa lugar na ito. Ano ang nangyari? Anong lugar ito? Nasaan si Frieza? Kakarot, sila ang mga magulang mo. Hindi sumagot si Goku dahil labis siyang nagulat na makita ang kanyang mga magulang sa unang pagkakataon. Ikaw ba si Kakarot? Ikaw ba talaga yan, Kakarot? Kamukha mo talaga ang iyong ama. Tumakbo si Ginny papunta kay Goku at yumakap siya habang umaagos ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin sa mga pagkakataong tulad nito, pero pakiramdam ko'y nakita na kita noon. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari, pero masaya akong makita ka ulit, Kakarot. Ako ang iyong ama. Ang pangalan ko ay Bardock, magkamukha nga tayo, may peklat ka lang. Nang sabihin sa akin iyon ni Vegeta, hindi ko iyon pinaniwalaan. Nakikita ko na totoo pala iyon. Kakarot, kailangan mong sabihin sa akin kung ano ang nangyayari, dahil bigla na lang kami dumating rito, ang iyong ina at ako. Sa nakikita ko, kung hindi ka nabuhay sa planeta na ito, komplikado sabihin ito, pero sa planeta na ito ay may mga Dragon Ball na kayang tuparin ang anumang kahilingan, at sa tulong nito ay nagawa kong buhayin ka.
Napakakakaiba nito, hindi ba? Huwag kang mag-alala, masasanay ka rin sa tamang oras. Kakarot, mayroon ka rin bang mga anak at asawa? Tama iyon, ina. Mayroon akong dalawang anak. Ang isa ay tinatawag na Gohan, at ang mas bata ay tinatawag na Goten, at narito siya sa likod ng mga halaman. Siya ay medyo mahiyain minsan. Goten, huwag kang mahiyain. Halika at batiin mo ang iyong mga lolo at lola. Lumabas si Goten mula sa mga halaman at ipinakita ang kanyang sarili kay Ginny at Bardock. Kamukha ko rin siya, Kakarot. Walang duda na siya ay iyong anak at aking apo. Hi, masaya akong makilala ka, Goten. Ako ang iyong lola, si Ginny. Kung medyo kakaiba sa iyo na tawagin ako na lola, halika't yakapin mo ako at tawagin mo akong mama. Kamukha mo talaga ang aking anak noong siya ay maliit pa, yinakap ni Goten si Ginny. Masaya akong makilala ka, Lola. Napakabata mo pa. Sigurado akong magugustuhan ka ng aking nanay na makilala. Gusto ko rin makilala ang iyong nanay. Sabihin mo sa akin ang pangalan ng iyong nanay. Ang pangalan niya ay Chichi, napakaganda naman ng pangalan niya. Oo naman, di lang maganda pangalan ng mama ko, maganda rin siya. Ama, tayo na po, dala na natin si Lolo at Lola sa ating bahay para makilala sila ng aking inay. Okay Goten, uuwi na tayo sa ating bahay para makilala sila ng iyong ina. Ama, ina, tayo na po sa aming tahanan para makilala niyo aking asawa at si Gohan at ang kanya asawa at anak. Talaga Kakarot o ina, sige para makilala ko iyong pamilya. Vegeta, Bulma, kami uuwi na, maraming salamat sa inyong tulong. At umalis na sila Goku kasama ang kanya mga magulang gamit ang teleportation patungo kay Chichi. Andito na tayo aking ama ina. Goku, Goten, sino ang mga kasama nyo? Ang aking mga magulang. Ama ina, siya ang aking asawa si Chichi at ang isa ko pang anak si Gohan at kanya asawa na si Videl at anak na si Pan. Sila ba ang iyong mga pamilya Kakarot? Opo aking ama ina. Maligayang pagdating sa aming muntik bahay biyanan, tara pasok tayo para makakain. Makalipas ilang oras na pagsasalo, nag-usap ulit si Bardock at Goku. Kakarot anak, matanong ko muli, asan si Frieza? Ama, si Frieza ay buhay pa, muli din siyang binuhay ng mga Dragon Ball. Pero wag kayo mangamba ama, di na muli makakapanggulo pa si Frieza. Kung gawin niya man an muli, kaya na namin tapatan ni Vegeta. Talaga Kakarot anak? Opo ama, may higit na kapangyarihan na kami ni Vegeta. Ano ang inyong higit na kapangyarihan anak? Ang Super Saiyan ama. Ano Super Saiyan ba kamo, ang alam ko isang alamat lang iyon. Hindi ama, totoo yun, nagagawa na namin ni Vegeta higit pa sa Super Saiyan talaga anak. Opo ama, gusto mo ba makita ama? Oo anak, gusto ko masaksihan. Sige ama, ipapakita ko sa inyo. Eto na ama, gagawin ko na ang Super Saiyan. Kakarot anak, ang lakas ng iyong kapangyarihan, hindi ako makapaniwala, totoo pala ang alamat ng Super Saiyan.